Si Padre Pio, isang banal na Italyano at mistiko, ay nagkaroon ng malalim na pananaw tungkol sa pagdurusa at pagdala ng krus ng bawat isa, na nakaugat sa kanyang malalim na pananampalatayang Katoliko at mga personal na karanasan sa pisikal at espiritual na mga pagsubok. Naniniwala siya na ang pagdurusa ay isang landas tungo sa kabanalan, isang paraan upang makasama sa pasyon ni Kristo, at isang paraan ng espiritual na pagbabago. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang mga pangunahing tema mula sa kanyang mga turo tungkol sa paksang ito, na hinango mula sa kanyang mga sulat at mga naitalang kasabihan. Nataon namang tugma ito sa ipinagdiwang na paggunita sa pagtatampok ng banal na krus ng simbahan nitong nakaraang linggo. Ngunit bago natin talakayin ang mga turong ito ni Padre Pio, ibabahagi ko muna sa inyo ang isang maganda at nakapagpapasiglang artikulo na inilathala ng America Needs Fatima sa kanilang website. Ito ay isang mahusay na paksa para sa atin upang pagnilayan, upang makatulong sa pagpapayaman ng ating espiritual na buhay. Naway maging kapaki-pakinabang ito para sa inyo lahat. Tutukan at panoorin. Sa malinaw na paraan, ipinapakita ng Ebanghelyo kung gaano kalaki ang awa ng ating banal na tagapagligtas sa ating mga sakit sa katawan at kaluluwa. Kailangan lamang nating alalahanin ang mga kamanghamanghang himala na ginawa niya sa kanyang kapangyarihan upang maibsan ang mga sakit na ito. Ngunit huwag nating gawing pagkakamali ang pag-aakala na ang labanang ito laban sa sakit at kalungkutan ang pinakadakilang kaloob na ibinigay niya sa sangkatauhan. Sapagkat ang isang nagtatakip ng kanyang mga mata sa sentral na katotohanan ng buhay ng ating Panginoon, na siya ang ating tagapagtubos at hinintay na tiisin ang pinakamalupit na pagdurusa upang tubusin tayo, ay hindi nauunawaan ang kanyang misyon. Kahit sa pinakasukdulang tuktok ng kanyang pasyon, maaaring agad na wakasan ng ating Panginoon ang lahat ng mga sakit na iyon sa pamamagitan ng isang simpleng kilos ng kanyang banal na kalooban. Mula sa unang sandali ng kanyang pasyon hanggang sa pinakahuling sandali, maaaring iniutos ng ating tagapagligtas na gumaling ang kanyang mga sugat, tumigil ang pag-agos ng kanyang mahalagang dugo, at mawala ang mga epekto ng mga hampas sa kanyang banal na katawan nang walang anumang bakas ng peklat.
Sa wakas, maaari niyang ibigay sa kanyang sarili ang isang maluwalhati at masayang tagumpay at biglang pahintuin ang pag-uusig na kumakaladkad sa kanya patungo sa kamatayan. Ngunit di ninais ng ating Panginoon Hesukristo ang alinman sa mga ito. Sa kabilang dako, minarapat niya na hayaang dalhin siya sa Via Dolorosa o daan ng krus patungo sa itaas ng Golgota. Hinintay niyang makita ang kanyang banal na ina na lubog sa lalim ng kalungkutan. At sa wakas, hinintay niyang sumigaw ng mga nakakabagbag na salitang, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Mateo Kapitulo 27, verso 46, na umalingawngaw sa pagdaan ng panahon hanggang sa katapusan ng mundo. Sa pagsasaalang-alang ng mga katotohanan ito, nauunawaan natin ang isang malalim na katotohanan sa pamamagitan ng pagkakaloob sa bawat isa sa atin ng biyaya na makibahagi sa pagdurusa ng kanyang pasyon kasama niya. Nilinaw niya ang walang kapantay na papel ng krus sa buhay ng mga tao, sa kasaysayan ng mundo at sa kanyang pagpapakadakila. Huwag nating isipin na sa pamamagitan ng pag-aanyaya sa atin na magdusa sa mga sakit at kalungkutan ng kasalukuyang buhay, ginusto niya na maiwasan ng bawat isa sa atin ang pagbibigkas ng ating sariling consummatum est o katapusan na sa oras ng ating kamatayan. Kung hindi natin nauunawaan ang papel ng krus, kung hindi natin mahal ang krus, kung hindi natin isinapsabuhay ang ating sariling Via Crucis o daan ng krus, hindi natin matutupad ang inilaang landas ng Diyos para sa atin at sa ating kamatayan, hindi naman natin magagawang angkinin ang maringal na sigaw ni San Paulo sa sumusunod. Pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban, natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nananatili akong tapat sa pananampalataya. Makakamtan ko na ang koronang nakalaan sa mga matuwid. Sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungang hukom, ang siyang magpuputong sa akin ng korona. Anumang katangian, gaano man kataas, ay walang halaga maliban kung ito ay nakabatay sa pag-ibig sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pag-ibig na ito, maaari nating makamit ang lahat kahit na mabigat ang banal na pasanin ng kadalisayan at iba pang mga birtud, ang mga walang tigil na mga pagsalakay at panunuya ng mga kaaway ng pananampalataya at ang mga pagtataksil ng mga huwad na kaibigan.
Ang dakilang pundasyon sa katunayan ng sibilisasyong Kristiyano ay ang bawat isa at lahat ng tao ay nagpapalaganap ng isang mapagbigay na pag-ibig para sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Naway tulungan tayo ni Maria na makamit ito. Pagkatapos makakamtan natin para sa kanyang banal na anak, ang kaharian ng Diyos na ngayon ay kumukutitap ng bahagya sa mga puso ng mga tao. At sa puntong ito, alamin natin ang sinabi ni Padre Pio tungkol sa pagpapasan ng krus at pagdurusa sa buhay. Naniniwala si Padre Pio na ang pagdurusa ay isang banal na kaloob, hindi isang parusa. Naniniwala siya na ito ay nagbibigay daan sa mga individual na makibahagi sa pagtubos na pagdurusa ni Kristo. Madalas niyang sinabi, ang krus ang pinakadakilang kaloob na maibibigay ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Na binibigyan din na ito ay naglalapit sa isa kay Jesus na nagdusa sa krus para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Itinuro niya na ang pagpasan ng krus ng bawat isa, maging sa pamamagitan ng sakit, pag-uusig o mga paghihirap sa buhay, ay isang paraan upang tularan at makasama si Jesus. Sa isang liham isinulat niya, kung magdurusa ka kasama si Jesus, maghahari ka na kasama si Jesus. Hinikayat niya ang pagtanggap sa pagdurusa ng may pag-ibig dahil ito ay nagtutugma sa puso ng isa sa sakripisyo ni Kristo. Tiningnan ni Padre Pio ang pagdurusa bilang isang paraan upang linisin ang kaluluwa, nagpapalayo sa mga makamundong pagnanasa at pagpapalago sa birtud. Sinabi niya, kung mas nagdurusa tayo, mas malapit tayo sa Diyos, na nagmumungkahi na ang mga pagsubok ay nagpapatibay ng pananampalataya at nagpapalaganap ng kababaang loob, pasensya at tiwala sa kalooban ng Diyos. Binigyan diin niya ang kapangyarihang pagtubos ng pag-aalay ng pagdurusa ng isa para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Madalas niyang hinikayat ang kanyang mga espiritual na anak na iaalay ang kanilang sakit para sa mga makasalanan na sinasabi, ang iyong mga pagdurusa na pinagsama sa mga kay Jesus ay magliligtas ng maraming kaluluwa.
Hinikayat ni Padre Pio ang katatagan sa pagdurusa na nagpapayo laban sa kawalan ng pag-asa. Sinabi niya, "Huwag matakot sa krus. Ito ang hagdan patungo sa langit." Hinikayat niya ang pagtitiwala sa kalooban ng Diyos kahit na ang pagdurusa ay tila hindi na kaya, na tiniyak na hindi kailanman iniwan ng Diyos ang mga nagdadala ng kanilang krus ng may pananampalataya. At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming video account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya sa pamamagitan ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe sa amin sa pamamagitan ng messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob.
Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.